Coffee painting, acrylic painting, asin pyrography. An pira sa pigkakasibutan kan piling persons deprived of liberty sa laog kan Naga City District Jail Male Dormitory. An kakayanang ini, nagtatao nin panibagong paglaom sa mga P D L na maski nasa laog kan pasilidad, igwa sindang naitataong ambag sa pamilya nindang nawalat asin naghahalat kan saindang pagluwas. An kakayahan man na ini, ang libreng paghiras ni Jail Officer two Mac Alison Calleja sa mga P D L nindang mawot makaukod asin kumita. Istorya niya, kasagsagan kan pandemya, kan maisipan niyang tukdoan ang mga P D L sa pagpipinta. An inisyatibong ini binusol niya daa ngani magkaigwa nin mapaglilibangan ang mga P D L urog pang bawal ang dalaw huli kan lockdown. Hasta saan inihiras na kakayanan, nagtao na nin income.
Nung nagkaroon ng pandemic, dun, dun na buksan ulit yung ano ko sa arts kasi dahil siguro nung meron kaming lockdown sa jail, yun yung naging uh, ab- uh, avenue namin para uh, mailabas namin yung uh, buryong sa loob ng uh, loob ng piitan, ano, kasama namin yung mga P D Ls pati ano. Almost one hundred days nasa loob kami ng, kasama namin yung mga P D Ls, nasa loob kami ng ng jail, ano. Ayun. Dahil doon, uh, bilang nurse, nagkaroon ako ng art therapy. Doon sa art therapy na yon, kasama doon yung pagpipinta, pagdodrawing, ano.
Sigun kay Jail Officer two Calleja, ang talentong ini ang namana niya pa sa saiyang lolo. Mayo man daang mawawara sa iya, kun ini ang ihihiras niya daa sa saiyang kapwa.
Uh, bale, nagsimula kasi yan, ma'am, nung dati ako doon sa ibang jail, ano, doon sa Libmanan dati. Marami yung natulungan ko doon. Tapos dito sa, ano, nung nandito na ako sa Naga, ayun, patuloy pa rin, ma'am, na uh, ang pagpipinta. Uh, malaking bagay po yun sa kanila kasi uh, uh, itinataas ang kanilang moral at saka yung ano, pagtanggap ng public sa kanila is ano, hindi sila ipapako doon sa sinasabing uh, ito ay isang preso, preso lang, ganyan, ganyan. Malaking bagay, ma'am, ang art sa kanila kasi yung ano, yung pagtanggap sa kanila, tapos yung uh, yung makita mo sa kanila ang determinasyon, saka yung makita mo yung ngiti sa kanila, iba yung ngiti nila.
Para kay Naga City District Jail Warden Attorney Rodolfo Bersosa Junior, sarong maray na ehemplo si Jail Officer two Calleja, bagay na pig-uorgulyo maninda.
Ikinagagalak po namin at uh, nakaka-proud na isa sa aming mga personnel ay uh, marunong, uh, kumbaga isang artist na nagpa-participate siya sa lahat ng uh, uh, exhibit na sinasalihan niya uh, dito sa Naga at sa ibang lugar.
tresyentos pesos ang pinakabaratong obra, kinse mil pesos man ang pinakamahal na pigdadara kan pasilidad sa manibaybang art exhibit sa nasyon. setenta porsyento sa mabebenta ang itatao sa mga P D L, mantang ang trenta porsyento kaini ang ibabakal nin painting materials.
Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.